Hello guys! Ngayon ay August twenty-eight, two thousand twenty-four. Today is Wednesday. So, mag ano tayo? Mag <laughs> tawag. <laughs> Tingnan natin yung binili ko sa <clears throat> sa G U, sa G U. So, nung kailan ba ako pumunta doon? Parang nung Tuesday? Or anong Monday pala? Nung Monday. Nung Monday pumunta ako sa G U, sa mall. So, pumunta ako ng mall. So, ang balak ko lang maglakad-lakad. Pero, yun, magtingin din kasi nga may, may birthday akong aatinan. So, tingin ako ng damit. Pero hindi lang yung pang birthday ang binili ko. So, ito, binili. <clears throat> Nakabili. So, dito ko nilagay sa bag. Binili ko rin tong bag sa G U. Maganda kasi siya. Ayan natin na. <clears throat> So, pero duma after nang bumili ako sa G U, dumaan ako sa Daiso kasi nga yung lagayan ng lagayan ng regalo. Kaya bumili rin ako nito ng tape kasi balak kong magpadala. <clears throat> Magpadala sa sa Pinas, sa kaibigan ko. Kaya yan, bumili ako ng scotch tape. Ay, just go there, Yuri. Don't ano, mama. Mama, do something. Tapos ito. Ito yung binili ko sa Daiso. Yan. Ito yung purpose ko. Kaya dumaan ako ng Daiso. No, Mama, just put something here. Yan. Panglagayan. No, don't, ano, don't touch that one. <clears throat> No, not for you, that one. And then, bumili ako ng t-shirt sa, oh, yan, sa G U, sa G U na yan, binili ko. Yan, ano lang siya, nine hundred ninety yen. So, yan. Mate ne. Mate. Mate. <clears throat> You move there, Mama cannot see.
What?
Mate, mate. Just put here. Tapos ito, panregalo ko rin. May ate na din akong birthday ng first birthday ng bata. So, binilhan ko. So, this one is seven hundred ninety yen. Pants lang siya.
So, tanggalin natin yung mamaya na. Mamaya natin tanggalin yung price.
これ。
<clears throat> At saka ito. Yan. Para mag, parang may part. This is ano, for Akachang, not for you. So, this one, size one hundred.
では、かないちゃう。
So, at least, no, not Kanai-chan.
誰？
Somebody.
パパリ？
Yeah. I forgot na how much this one look like. Ah, nine hundred ninety also. nine hundred ninety yen. <clears throat> And then, ito yung binili kong iregalo ko doon sa pupuntahan ko mamaya. Yan. Blouse. So, mura lang din siya. So, this one also is nine hundred ninety yen sa G U. So, mamaya ilagay ko yan sa ano, plastic. <clears throat> Tapos, bumili ako ng pants. Yan. So, itong pants is one thousand nine hundred ninety. So, almost two thousand yen. Yan. So, may bagong pants na naman ako. Ay, who's that? Tapos, bumili ako ng, <clears throat>
誰？いない。
ng maliit na envelope para sa Sunday school ng anak ko.
え、たこ。
Kasi laging nasisira. Laging nawawala.
たこ。
And then, itong bag.
たこにいる。
Yeah, itong bag. Maganda siya. <clears throat> Dare?
え、なみさこ。
Dare? Ha?
なみさこ。
Ah, you said ano, kuya is in the school. Ayan. Pwede siyang,
今、たこにいるから。
hmm, pwedeng body bag. So, this one is two thousand nine hundred ninety. So, almost, almost three thousand yen. So, marami siyang ano, marami siyang pocket. <clears throat> Maraming pocket sa loob. Ang daming paglagyan. And then, <clears throat> ayan, may mga pocket. Dami. Tapos, magaan lang siya. Magaan lang siya. At tapos, malaki.
三つの後買 ったのか。
So, I will try this one. Looks like so nice. So nice this bag. Oh. Ayan. Ayan, G U. <clears throat> Dapat pupunta ako sa Uniqlo pero sa G U ako nauna. Kaya doon na, doon na lang ako naka, doon na lang ako na, na namili. Namili. Mm. Ayan. Maganda siya. Then pwede siyang, I think pwede pa siyang ma-adjust. Pero so nice. I like this one. <clears throat> Ma magaan lang siya, hindi siya mabigat. Kaya gustong gusto ko. Malaki, diba? Malaki. Malaki ang size. Malaki. Malaki siya. So nice, Yuri. This one's so nice. So nice. Huh? This one for you. This one for your Sunday school. Okay? Because you always, always, ano, always, always uh, destroy. Okay? Nande? Nande, Yuri-chan? Yuri-chan? Ah, Yuri-chan?
うん。
Huh?
うん。
Let's check this one. If this one. Okay. Yuri, Mama put that one. I will remove the, the price.
うん。
Yuri. Okay. We will put this one in the ano. Kasi lagi akong pupunta sa kanila. Wala man lang akong bit-bit. Kaya, magregalo naman tayo. Birthday. Birthday. Kaano ko rin siya, ka iisa kami ng probinsya din. Eh, not this one, Yuri. This one. Ah, mate. Nande! Mama, give that one to ano, Akachang.
うん。
Yung ano naman sa bata, yung sa bata. Sa ano pa yon sa September eighth, yung birthday.
私なのからダメ。
Yan, yun, Yuri. Ayan. Thank you so much, guys. Ito yung ano, nilagay, nilagay ko na sa ano. So, di na, di na tayo mahihirapan ng ano, ng, oh, ayan na. Opo.
ピンク 大好きなもん。
Oh, see? Oh. Oh, meron ako, <clears throat> meron akong pang regalo. Ayan. So, hindi na, hindi na tayo maghihirap ng magbalot. Ayan. So nice.
ピンクか わいい。
Oh, diba?
これ、あのピンク。
Nande.
かわいいからピンクが欲しい。
Yeah, kawaii ne. That's why, that, because that one, ano. Ayan, ayan guys. Thank you so much for watching. Have a nice day.